Ang singer-actress ay isang certified Chanel girl. Si Julie Anne San Jose ay isang babae na hindi makontento sa Chanel. Patunay nito ang lumalaking koleksyon ng kanyang mga bag. Ang singer-actress ay mahilig magdagdag ng doubles sa kanyang mga O T S. Ang kanyang pinakabagong casual na look ay nagtatampok ng isang arm candy mula sa French Luxury House Spring Summer dalawang libo at dalawampu't apat collection. Tingnan ang bagong Chanel bag ni Julie Anne San Jose. Lumabas ng maliwanag na parang araw, suot ni Julie Anne ang isang dilaw na off-the-shoulder top na may puting pleated skirt at beige na Mary Janes. Ang kanyang mga aksesorye sa kanyang fit ay isang leather belt, ilang gintong alahas, at isang bagong Chanel hobo handbag. Ang tote ay nagtatampok ng signature quilted exterior ng brand na may karagdagang pouch sa harap. Nakabitin sa kanyang balikat, ito ay tunay na nagdagdag ng luksong touch sa casual O T ng Gym Star. Bilhin ang eksaktong Chanel bag na isinuot ni Julie Anne San Jose. Dinisenyo ng kasalukuyang artistic director na si Virginie Viard, ang hobo handbag ay isa sa mga pinakabagong alok ng label. Bukod sa karagdagang compartment nito, ang mga curved edges at swooped opening nito ang nagtatangi dito mula sa ibang mga modelo. Sa kanyang plated sigil at braided gold strap, ito ay itinuturing namin na isang classic na ginagawa.